Yun. Yun. Ano? Yan. Tapos lang ng molt. So, perfect. So, yan ah. Mga karelax ah. Yan, mga kraylings.
Hello mga karelax at magandang araw po sa inyo. Diyan at ito, welcome back to my YouTube channel. So yan mga karelax, na pag-usapan natin ang banana leaves at saka talisay leaves, kung saan yung mas maganda po sa mga alaga nating crayfish. So huwag mo na kalimutan mag-subscribe. So ito na, pag-usapan natin. Yan mga karelax, ang tahimik ng aking pond. So walang aerator, walang filtration. So yan, mayroon po tayong banana leaves saka talisay leaves. So naglagay po tayo ng banana leaves, kaunti lang. So mas marami po yung talisay leaves kasi mas gusto ko po yung tal- talisay leaves kasi mas okay po to sa ano, sa banana leaves, mas lamang po to. Alam natin na mas marami pong benefits din yung pong mga banana leaves. So nandyan yung ano, yung antibacteria saka antifungal at iba pa, marami pa, no. So ganun din yung ano sa talisay leaves, mayroon din po yan na ano, ah, nagpapakondisyon po yung tubig natin sa mga alaga natin dito, mga isda at saka crayfish. So ang lamang lang po ng talisay leaves pagdating sa mga alaga nating crayfish ay hindi kaya ng, ng banana leaves ay ito po. Yung, ban-, yung talisay leaves po ay kinakain ng crayfish. So yun po ang lamang. Kahit mabulok po yung talisay leaves dito sa pan natin, okay lang kasi kinakain. Malamang maliban sa banana leaves ay kailangan po natin tanggalin at papalitan ulit. So yan po ang pinakalamang ng talisay leaves. So ito, mag-check muna tayo dito sa mga kraylings natin. Yan. Yun, may nakita akong nag pagkatapos na ng molt. Ito, nagmumult siya. Ah, nagmult. Kunin natin. Yun, yun. Yun. Yan o. Yan. Tapos lang ng molt. So, perfect. So, yan ha. Mga karelax ha.
Yan mga kraylings, nagmolt, maliit pa. Nagmo-molt po siya. So ibigay natin ito sa mga sa malaki. Papakain natin. Yan. Yan o. Kraylings o. Yan. Ito po. Yan. So yan lang muna. Hanggang dito lang po tayo.